Pinaghaman nato maglisod sa pagkaginikanan tungod sa kapubrihon. Pero gawas ana, daghan nga makasubong realidad nga giatubang karon sa mga ginikanan. Pananglitan, daghan sa mga kabataan karon dili mo kaon o dili mo pagsamok kung dili makahawid o gadget. Tinood dili. Tinood ka ayon, no? dili sab na siya angay unta nga mahitabo ama ginikanan ba moingon mangudayon gud bishop di gyud meda di na mo tagaas cellphone di mo hilong, di mo angay ba na nato nga patughan nga kinaiya sayod kita mga isuon nga dagang isyo karon sa panglawas o panghunahuna sa mga kabataan nagsumikad sa ilang paggamit sa gadget. So mga ginikanan, kung nahigugma sa atong anak, di na nato napasagdan nga mahitabo. Dagan sa mga kabataan karon may dili di dili masugo, o dili makasabaan. Tinood dili. Tinood kayo. ayo, eh. Mga Isoon, dapat ha, anaro nato ang atong mga anak nga madisiplina sa paggamit sa ilang mga gadgets, kung galing na'y mubisita sa inyo, dagamang higayon ako mubisita mga panimalay, niya na ang mga anak. Pus, di man makikistorya na to. Asa man sila, tuas sa lahang gadget. Lain ka ayun, no? O ako'y ginikanan, di ko mapasigarbuhon sa akong anak. Kung nang akong anak, sama ni Ana. Dapat unta, kung na'y bisita, abiyabihon sa atong mga anak o istoryahon. Dagan sa mga kabatanunan karon mas daghan o panahon sa gadgets o social media kaysa ilang ginikanan o kauban sa balay. Tinood dili. Tinood kayo. Samot na nga wala sila'y panahon sa ginoo. Kana makasubo pag-ayo. Dagan sa mga anak karon abi ninyo, exposed sa pornography. Bisan sa sayunga pangidaron. Ug tungod niini, daghan kanila mahilambigit sa sexual na relasyon o activity bisan sa panahon nga dili pa angayan. ayan. Daghan sa mga kabataan karon, dali ra dali ma depress ug dali mawad-ag paglaom. Ang uban gani makasubo kaayo maghiko. Importante kayo sa mga ginikanan no nga ang mga bata really good anaron sa kasay kasayon tagaang ang